Meron pa akong biniling unan, tatlo. Yan o. Isa, dalawa, tatlo. May memory foam pillow. Parang orthopedic. Actually, meron na po ako nito. Malalaki kasi. Masakit sa leeg. Sanay po kasi ako ng maliliit na unan. Ayan. This is pangalawa. Open na natin. Ayan. At ito. Ayan, may zipper po siya sa likod. Kasi pwede siyang laban yung pinakabalot niya. Actually, meron na po akong <laughs> meron na po akong ganyang unan pero malaki kasi. Ito oh. Ayan oh. Malaki kasi siya. Ayan. Malaki kasi siya compare nyo naman oh. Diba? Ayan oh. Malaki kasi siya. Ayan. Masakit po ang leeg ko. Masyadong mataas, masyadong malaki sa akin. <laughs> Tapos, ito pa isa. <clears throat> Ano? Orthopedic pillow. Bali, dalawa po itong malalaki. Yung dalawa nasa kabilang kwarto. Ayan. Kaya bumili po ako ng maliit. Kasi gusto ko po ng maliit. Ayoko nang masakit sa leeg. Okay? Yan yung mga dating unan. Uh, orthopedic pillow. At ito po yung gusto ko ngayon. Excited na akong gamitin. <laughs> Thank you for watching. Thank you. Bye.